Welcome to Laru Segrest Channel. So, ito, hihiwain na natin yung ating abokado. Ayan. Tingnan natin kung may sira kasi gawa nitong ito. Akala mo bulok. Tingnan natin kung hanggang saan yung bulok. Ayan, hihiwain natin. Saan na ba yun? Ayan. Ayun, hiwa na natin. Tingnan natin kung bulok. Ayun. So, hindi naman pala umabot. Maliit lang. Ayun, oh. So, ito yung kabila. So, ayan, kakainin natin. Ang katapat lang ay itong ating gatas at maskubado. Yan. Ito, maskubado. So, ito na, nilagyan ko na ng maskubado. Ayan. At saka, syempre, gatas. Ganun ko lang kinakain ang avocado. Yummy! Thanks for watching and don't forget to subscribe. Laru Segrest.